Pagulong. Nandiyan lang.
Diyan muna sa ano, yan, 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 yan. Kaya pala ni Atani. Saka si...
Diyan mo lang.
Yan, ipatong mo muna dyan. Ipatong muna ito sa taas. Well, ito, well, oh. Sige, patong. One, two, three. Okay. O, dyan, okay na.
Okay na to. Ito.
O, yan. O, okay na yan. Okay na yan dyan. Ito, ito lang ang anuhin mo. Yung iba, hindi naman siguro yun, di ba? Hindi na yan dyan.
Ito lang.
O, yan, yan lang yan.
Ito pa sa ako tayo. Ayun o.
Sako. Yung iba, hindi na, no? Yan.
Ayun, ayun o. Huwag na yan. Hindi. Ano yan, ano lang sa ako.
Yung ano lang, oo. Kasi, tapal-tapal lang kasi yan dati. Hayaan mo na yan dyan, ha? Kailangan kasi ano yun, eh. Dito, dito lang banda na. Tapos lalagyan na lang dyan, no?
No. Ito.
Ha? Dito hindi na. Okay na, no? Okay. Anuhan na lang ng simento dito pag ganyan.
Ito na lang.
Anuhan mo, anuhan mo muna dyan.
Singko.
Ha? Ay, hindi na.
Singko.
Ano na lang. Yung kusko, ano yun ba? Para walang lupa-lupa, no? May mga lupa-lupa kasi. Ano, ano pa rin siya? Nabakbak pa rin siya. Wala na, okay na. Okay na. Diyan. Okay na itong buhangin, no?
Dadagdag pa tayo dyan.
Ha?
Dadagdag pa konti.
Ha?
Dadagdag pa tayo konti.
Kunti, tapos simento. Tara, bili muna tayo.
Alisan mo tayo.
Para mapanibago.
Hmm, paano ba? Kan!
Panibagong ano ba yun yung sarili, no? Tapos kuryente mayroon na.
Ano mo kuryente?
Ha? Kuryente mayroon na.
Dalawa.
Ay.
Tatlo na ata.
Tatlong pinakabit niya ngayon?
Ano yan, Tan?
Ayaw ni Atan kumain. Pasaway Atan.
Kumain ka muna!
Ako,
Oh, merienda na.
muna ako.
Marunong pala sa Atan mag ano-ano eh.
Hindi kaya ko yan kasi wala lang ginagawa.
Ha?
Kaya ko rin yung mga ganyan.
Nagsubo ka ba dati sa mga ganyan?
Hindi, ngayon lang una subukan ko yan, ngayon lang.
Construction?
Hindi mo pa ako tinawag, hindi ko masubukan. Kaya ko naman yung lahat kung nakasanayan ko na. Madali na matutunan yan.
Mm-hmm.
Eh, wala eh. Kasi talaga ako magsasalita eh, bago hindi na ako tatawagin nila eh.
Hindi, tatawagin ka pa rin nila, pupuntahan ka pa rin nila.
Hindi, pag ako naghanap ng trabaho ganito, dapat ako dapat maghanap daw.
Hindi dapat, kung maganyan ka, halimbawa, madami kang mapapasukan.
Kaya nga eh, sabi nga nila,
Di ba no? Well, no? Dami kang mapapasukan pag ganyan trabaho mo.
para ano, inahamak kasi nila ako, wala akong trabaho.
Hayaan mo na yung mga taong maghaham, mag ano, inggit lang yan sa'yo.
Oo, inahamak lagi lang ako, may kasalanan. Wala nga akong kasalanan eh, ako may kasalanan. Wala nga may kasalanan dyan.
Naiinis nga lang sila sa iyo kay na ano ka ano ka daw yung si ka lang daw ano, si ka lang daw hingi pira.
Oo, easy money.
Easy money daw. <laughs>
Wala naman yun eh. Naghanap na siya ng easy. Eh, sa ano, yung,
Ay, kaya nga doon. Kulang. Kulang ka ano muna.
Pag maganyan ka, makahanap ka na ng pangasawa mo niyan.
hindi, si Myra nga gusto ko sana eh.
Ba?
<laughs>
Kaso ay,
Pangasawa talaga to, Jen?
Oo.
si Myra ang type talaga.
Oo.
Libreng-libre niya, ayaw niya pa akong tanggapin eh. Ayaw niya akong patulan. So nga ba? Hindi pa niya kasi ako natikman eh. Kung natikman niya ako, baka hanap-hanapin niya ako.
Pasaway si Atan. Tano, kain ka na, Tano.
Ibusog pa nga ako, te. Mama ko na lang yan, te.
Oh, dali mo doon. Dali mo muna doon. Sige, balik. Pupunta ka muna doon.
Hindi pa ako masiniwel.
Well, kain ka muna, Well.
Oo, oh, kumain na ako ah.
Oh, dali mo na yan lahat kinanay. Iyan na lang ito. Oh.
Sige na, sige na.
Para mayroon ka iyan. Tinapay. Hindi, ipatong mo yan, tinapay. Ipatong mo yan dyan, yan, yan. Ipatong mo dyan. May karne yan eh. Ipatong mo dyan, yan. Oh, dali mo muna doon.
Kumain na ba yan?
Akyat ka lang dito ulit, ha? Ching ching. Oh, ching ching.